Mismong ito na hong si alias Bea ang nanligaw kay alias Joseph, pero itong si Bea ay may kakaibang napapansin dito kay Joseph. Bukod sa kanyang pagkagusto, meron pan something. Pakiramdam daw po kasi nitong ating makakausap na si Bea ay parang tinitake advantage lamang siya nitong si Joseph para huthutan ng pera. Yan ay matapos na panay magparinig sa kanya ng kung ano-ano, maski ang uniform para nagagamitin ni Joseph para sa liga ng basket, basketball ba to? O volleyball? Ah, mamaya natin tanungin. Eh, siya na rin ang sumagot. Mm-hmm. Pero si Joseph gusto nang sagarin yan matapos nga ang hiritan pa ng sapatos. Aba, sasali sa liga, walang sapatos. Mm-hmm. Pero sa tuwing humihingi naman daw ng label na nga itong si uh, Bea, alam nyo ba? Sabi niya ha, palagi raw kapag ka nagtatanong, ano ba tayo? Ano ba label natin? Ang sagot ni Joseph ay, wrong timing ka naman eh. Hmm, wrong timing. Oo, pero napakaba ako ang uh, itatanong ko talaga sa iyo, Bea, ha? twenty-three years old ka pa lang pero ganyan na ang mga pangyayari. Oo, para bang uh, nagiging sugar mommy ka na nitong si uh, Joseph. Naku, halika na. Magkwento ka na at talaga medyo ginigigil nyo ko umpisa pa lang ng programa natin. Bea, magandang tanghali sa'yo.
Hi.
Hmm, oo, ano na? Kumusta ang kwarta?
Lagas na po.
Lagas na. <laughs> Ano ka ba naman at twenty-three years old, ganyan na ang mga hinihingi sa'yo nitong si uh, Joseph. Ilang taon na ba itong si Joseph?
Ah, twenty-three na lang din.
Okay, sige, kasing idaran lang. At liga ng anong uh, laro?
Yes. Basketball po.
Okay. Pabola ka naman. Magkano yung nagastos mo ron sa ano, sa, para sa uniforme niya?
Bale hindi lang siya.
Aba, buong team.
Yes, lima, lima sila.
Manager ka pala eh. Di ba ganun yun? Oo, kasi ako noon, kapag ka sumasali ako sa mga liga, meron kami manager, sila yung sagot sa sando, tsaka sa shorts, ganyan. Pero pwede nga yung sando lang, pare-parehas. So sa'yo, lima ang itinoka niya.
Yes.
So magkano rin yun? Magkano na ba pagawa ng sando ngayon?
Nakaano po ako dun, anim na libo.
Anim na libo. Uwe.
Opo.
Buo. Sando tsaka shorts.
Opo.
Ah, sa bagay, eh, kasi kung di kasama yung shorts, eh, ma- malaki-laki ang anim na libo. Dapat nakabili na siya ng sapatos doon.
At hindi lang po yun, humihirit pa siya na bilhan ko siya ng sapatos.
Hmm. Humihirit. Ayun nga. Anong uh, sapatos naman ang uh, gusto?
Pero nanghihingi kasi siya, hindi ko lang sure kung anong shoes ang gusto niya.
Ayun nga, mag, ma- mga magkano raw ang budget para doon sa shoes na gusto niya? Kasi alam mo, ang sapatos nakakapagpagaling yan eh. Nakakapagpataas ng ano yan, ng ah, talon, tapos makakasteal ka ng maigi kapag ka <laughs> magandang klaseng sapatos.
Nasa ten five lang naman po yun, hati daw po kami.
Nga!
Daw, ah.
ten five! ten five! Mahal nun ah! Bira ako nga bago ako makabili ng mga ganyang halaga ng sapatos eh. Ilang buwan kong pinagtatrabahuhan. <laughs> Bira. Pero hindi. Uh, seriously, ten five. At hati kayo. Ay, in fair, in fairness, partida pa.
Yes po, hati daw kami.
Pero kapag ka hinati mo yung, yung halaga na ten five na yan, which is five, five two fifty, meron na rin naman siya magandang klase mabibili nun, for sure.
Five oo.
Branded na yun. Okay, so ito na nga. So nakakaramdam ka na na ikaw ay uh, pinagsasamantalahan na sa iyong mga gastusin. Ano bang uh, gawa mo sa buhay, Bea?
Nagtatrabaho na po ako.
Bilang isang?
Ah, receptionist po.
Mm-hmm. Maganda naman ang kitaan.
Yes. Maganda naman po.
Mm-hmm. Sino bang uh, pinagkakagastusan mo bukod dito kay uh, itinago natin sa alias na Joseph?
Siya lang. Kasi yung parents ko naman hindi nanghihingi sa'kin, pero nagbibigay ako.
Mm-hmm. Yun, nag-aabot pa rin sa bahay. Kaya, kaya nga tinatanong ko, oo, lalo na ngayon, medyo tataas sa mga kuryente, mga bayarin, ano?
Yes, yes, nag-aabot naman ako.
O, mapapadagdag ang uh, konsumo sa electric fan, sa aircon. May aircon ba kayo? Oo, di ba?
Opo, ako po yung bill, ako yung nagbabayad ng bill.
No. Ayan, may contribution ka. Kasi ang uh, tinitignan ko rito, kapag ka nagpatuloy na nagpatuloy yung uh, ganyan na practice, eh baka maapektuhan din pati yung naitutulong mo o uh, doon sa mga magulang mo. O, eh, sabihin na natin, eh, kaya pa naman nila, kumikita pa sila ng sarili nila, tama?
Opo.
O, pero yung uh, obligasyon natin na umalalay at medyo uh, pagaanin yung uh, load naman sa kanila, sa mga finances natin, eh tama yung uh, ginagawa mo, Bea. Ayan, pero eto na nga, nag-uusap na tayo. Eh, papaano pala uh, kapag ka tinatanong mo itong si uh, Joseph kung ano ba talaga kayo? Ganun ba ang pagtatanong mo sa kanya?
Opo, lagi ko siyang tinatanong kung magkaka-label ba kami ta's lagi niya lang sinasagot na wrong timing, ganyan-ganyan.
Hmm. Bakit daw wrong timing?
Na hindi ko alam kung anong dahilan niya para sabihin sa'kin yung wrong timing.
Hmm. Hmm.
Kasi hindi niya naman po ine-explain sa'kin.
Mhm.
Gano'n, tapos gagawa na lang ng bagong conversation para ibahin yung usapan.
<chuckles> Ano yung pinapalit niya dun sa conversation kung ano na ba kayo?
Lagi po niyang tinatanong minsan kasi na wag na natin pag-usapan 'yon, ganyan. Dadating din tayo sa tama kung ano talaga, kung ano yung magiging desisyon ko.
Ah. Mhm. Okey. Sige, okey. O sige, backtrack lang natin ng konti. Gaano na kayo katagal magkakilala nitong si, ah, Joseph?
Ka-schoolmate ko siya nung college.
Mhm.
Kilala ko na siya then ngayon nung nag-usap kami mga ano, five months na po.
Five months na kayong magkakilala?
Opo.
Okey, at sandali, college ka lang nung nakaraang semester?
Mm.
Tapos ngayon nagtra- nag, ah, trabaho ka na. Noon bang college kayo, ikaw yung, ah, sinasabi na head over heels ka doon sa sa lalaking 'yan na si, ah, Joseph na alam mo yun, ah, showy ka ba sa mga taong nakapaligid sa'yo? "Gusto ko 'yan, crush ko siya," ganyan. Yung wala kang pakialam?
Oo, sa mga kaibigan ko. Lagi ko sinasabi sa kanila na bet ko si Joseph.
Yes, oo. Na patay na patay ka sa kanya? Mhm.
Gano'n.
Okey. So, okey lang naman yun, 'di ba, kung talagang kilig na kilig ka, pero sometimes you just have to control yourself also. Kasi nababasa ka ng, ah, tao at ikaw yung, ah, tipo, nai-imagine ko na 'no, ikaw ba yung kahit nakaharap na si Joseph hindi ka na nag, ah, hihi hindi ka na nahihiya na sabihin sa kanya, "Ay gusto kita, ang gwapo mo. Bango ng kilikili mo."
Nung mga ano, nung nag-aaral pa ako hindi pa ako nag-o-open sa kanya, pero nung nakakausap ko na siya, five months ago, ayun dun ko palang sinabi sa kanya.
Mm. Hmm. Mhm, ayan na. Ah, okey. So, papaano ka sabi mo ikaw ang nanligaw, papaano ba manligaw si Bea kay Joseph? Sige nga, kwentuhan mo lang kami nang mabilis.
Kasi gustong-gusto ko siya ta's tinanong ko. Nung una kasi parang ano, nagbibigay siya ng motibo, lagi kong tinatanong kung kamusta ako, kumain na ba ako, ganyan-ganyan.
Mm.
Ta's feeling ko may gusto siya sa'kin. So, sabi ko, ako na lang manliligaw kay Joseph.
Ah. Mhm. So, papaano mo nga inumpisahan?
Inunahan ko na po siya.
Puwede bang ako manligaw, may gano'n ba na statement o ikaw yung, ah, I mean, ikaw yung nasa offensive side na, "Sige nga, ako na ang a- attack!" Ganyan.
Oo, gano'n. Ta's gano'n po ang nangyari.
<laughs> Ah, liligawan kita, gusto kita.
Oo, gusto kitang ligawan, gano'n po ang nangyari.
Hmm, at anong sinagot niya doon?
Wala, wala naman siyang wala akong narinig sa kanya.
Mm, pero tuloy lang din yung conversation.
Yes.
Oh, baka hin- ah, baka naman awkward lang rin para sa kanya 'no, kasi alam mo naman kahit na sabihin nga natin iba yung panahon noon, iba yung panahon ngayon, tsaka hayaan mo hindi lang naman si, ah, Joseph yung, ah, unang niligawan ng, ah, mga kababaihan, nandito pa ako.
<chuckles>
Hmm, na makailang beses din pero, ah, hindi naman na ganyan na nag, ah, te-take advantage. Oo, na At kailan nga nag-umpisa to?
Mm.
Five months na kayo magkakilala. Kailan siya nag-umpisa na kailangan namin to eh, kailangan namin ganyan?
Three months po.
So, three months ago, nahingan ka na ng para sa uniform.
Oo. Mm, mm.
Pero before that, ah, dahil nga sa nanliligaw ka, ikaw ba'y nahihiritan din na, kunyari, pa, pag, paano ka naman, padala ka naman ng foods dito, ganyan. May mga ganun bang hirit?
Ano, actually kapag kumakain kami kapag kunyari nag-aaya siya na kumain kami sa labas, ako pa din yung nagbabayad, gano'n.
Hmm. Hmm. Hindi man lang siya nag, ah, kahit pakitang tao na maglalabas kunyari ng wallet?
Hmm. Wala.
Wala.
Wala wala po.
Expected niya na na ikaw ang, ah, magbabayad.
Oo, gano'n po.
Mm. O, pagkatapos, ano pa yung, ah, iba niyang mga hinihingi?
Ayun lang naman po yung hirit niya 'pag kumakain lang, then yung sa may jersey nga nila, yung sapatos.
Hmm. Hmm. O, yung sapatos. Ayan, pero meron ba siyang hiningi sa'yo na talagang napakahalaga na baka naibigay mo na rin?
Wala naman po.
Hindi mo pa ibinibigay yung pinakamahalagang bagay na yon.
Wala.
O yan, mag-iingat ka.
Mm.
Ayan, because as early as this time, eh, kahit papaano, dapat kilala mo na itong si, ah, Joseph.
Hmm.
Pero baka naman, eto ha, ah, I'm just giving Joseph the benefit of the doubt. Baka naman kasi yan yung impression na iniiwan mo sa kanya, na pwede kang at willing ka na gumastos ng gumastos para sa kanya.
Mm.
Nagbibigay ka ng impression na ganon, na may pera ako, may ganyan ako, just to lure him in.
Oo. Mm.
Ha?
Yes.
Oo, yan. So, sagot ko na yan. Ganon yung mga hirit mo sa kanya. Ako nang bahala dyan. Huwag mo nang problemahin.
Mm.
Tama?
Tama po.
Yan. Kaya we cannot, uh, ako ha, I'm not uh, saying na na walang uh, intensyon itong si uh, Joseph na mag-take advantage sa'yo. Pero kasi kung ikaw, ginagamit mo yung bentahe mo rin uh, dahil sa ikaw ay may trabaho, siya wala siyang trabaho, di ba? O, nasa college pa siya, ganyan.
Wala po.
At uh, ino-offeran mo siya ng ino-offeran ng, uh, yan, o, may gusto ka bang bilhin? Alalayan kita, pagtulungan natin, yung ganyan. You cannot exactly one hundred percent na sasabihin na he's taking advantage of you while you yourself is also taking advantage of him.
Mm.
Na, di ba, you're luring him in, inaano mo siya, uh, pinasasakay mo siya para magustuhan ka niya. At pinauulanan mo ng, uh, hindi naman pinauulanan, ano, ino-offeran mo, not really binibili, pero dahil sa alam mo na yun yung meron ka at wala siya, eh, you're at fault also. Nagigets mo?
Opo.
Mm-hmm. Ino-offeran mo siya ng uh, uh, mga bilihin na kaya mo, eh, papaano yan? So, ano sa tingin mo ang dapat mangyari ngayon sa panliligaw mo? Kasi pwede naman talaga manligaw na hindi mamumuhunan ng napakalaking kwarta. Sa totoo lang.
Hmm?
Mm.
Na-realize mo ba yung mali mong yon?
Mali ko nga po.
<laughs> Oo, kasi pwede namang ipagpatuloy yung pagkakaibigan, pwedeng ipagpatuloy ang communication, o kung gustong-gusto mo man itong si ah, Joseph, wag mo naman siyang tuksuhin. 'Di ba? Para makita mo kung ano talaga ang ah, quality ng kanyang ah, character, um, eh magpakatotoo ka lamang sa kanya. 'Di ba? Yung emosyon ninyo, yun ang i-connect ninyo, hindi yung financial situation mo, yun ang pinopronta mo.
Opo.
Oh, sigurado ka ba na itong mga hiningi niyang favor sa'yo ay hindi rin ikaw ang ah, dahilan?
Mm.
Kasi siguro, ako ha, ah, hindi ba nag-usap lang kayo, sali kami sa liga, wala pa nga kaming pang-uniform, baka ikaw naman din mismo ang nag-offer.
Hmm. Naghingi kasi siya ng tulong talaga.
Mm, nagsosolicit kasi usually kapag kaganyan, solicitation.
Tapos mm.
No. Wala namang halaga eh. Pagka ano, walang halagang sinasabi kapag ka solicitation. Kaya ikaw ang nagbigay ng ganong ka, kalaking halaga, ikaw ang nag-offer nun?
Nag lagi kasi siyang nagpaparinig.
Mm.
Na gano'n, kaya ako na po ang sumagot.
Ah, okay. So sinagot na, sige na, huwag ka na magparinig. Ah, ako na. Kasi nga kaya mo. Okay?
Oo.
Tapos ito na ngayon sa sapatos. Pero ako, hindi ko bibigyan ng ah, ganong ah, judgment. Okay? Itong si, kung ako ha, si ah, Joseph, it's just that, eh, give and take to. Ganyan.
Mm.
Total, magkaibigan tayo, hinihingan mo ko, eh, hindi naman sa'yo hinihingi pala lahat. Tama? Ang, ang sinabi mo lang, dahil paulit-ulit ka, kinukulit mo ko eh.
Opo.
Sige, sagot ko na lahat yan. Bilang pasikat din, hindi lang sa kanya, pati sa mga kaibigan niya. Tama?
Oo.
Para ma-impress din sila sa'yo. Uy, napaka-supportive niyan si ano, si uh, Bea sa'yo. Ganyan, ingatan mo pare, sagutin mo na. Yung mga ganyan.
Oh, mm.
Tama? Di ba you're trying to impress the guy and his friends. Opportunity yan eh para sa'yo. 'Di ba? Kaya hindi ko rin uh, masabi na opportunist itong si uh, Joseph. Okay? Tapos kahit dun sa pagbili ng sapatos, o oh, siya pa nga siguro nagdahan-dahan na, sandali, hati na lang tayo. Yan yung ganyan. Siya ba nag-offer nun?
Siya po nag-offer.
Mm. Pero ikaw rin, ikaw rin nagsabi ka na, sige, tutulungan kita makabili ng rubber shoes.
Humirit siya. Opo.
Hmm? Tama.
Opo, nag-offer po ako.
Yan ang gusto ko, Bea. Yung sinasabi natin yung totoo para hindi naman natin na ilalagay sa bad light din yung mga tao na hindi natin pinag-uusapan. Ayan, at nang dahil nga sa honesty mong uh, ito, Bea, ano sa tingin mo, bago ako magsalita uh, na magsalita dito, ano sa tingin mo yung mga kailangan mong i-adjust tungkol sa inyong pagkakaibigan nitong si uh, Joseph?
Mm.
Ah, nung hiniritan niya kasi ako ng sapatos parang dun na ako napaisip na, parang ginagawa na lang ako sugar mommy na 'tong lalaki na 'to.
Mm.
Ngayon po, parang naisip ko na parang ayoko na, okey lang na makipag-usap na lang ako sa kanya pero wala na talaga na liligawan ko pa siya, gano'n.
Mm.
Hindi na ako maghihintay na magkaroon pa ng label.
Mhm.
Ganyan po.
Mhm. Ganon dapat. No, ganon dapat ang understanding mo sa mga nangyayaring ito. Oo, ah, Bea, no, buti naman at ah, naliwanagan yung isipan mo. Kawawa naman kasi yung tao, sasabihin mo na ano na user siya. Eh ikaw naman pala extra lawit ka ng ah, ng ano ng <laughs> ng ng pera diyan.
<chuckles> Hmm.
May kumuha ng pera ko, nakalawit naman pala dun yung ano mo, yung wallet mo nakabukas, 'di ba?
<chuckles>
Oh, kaya kaya maging fair din tayo ah, doon kay ah, Joseph.
Opo.
But ah, I really suggest na ituloy nyo lang yung pagkakaibigan ninyo at sabihin mo, Joseph, ah, o sige, kung gusto mo ng sapatos, pag-ipunan mo, ah, siguro tutulungan kita, pero maliit na halaga lang. Ganyan lang.
Yes.
Oh, not necessarily dahil ano, because you're my friend, 'di ba? Pero yung para silawin mo, para ah, dahil sa naiinip ka na, wag wag ganun maging desperado para magkaroon ng ah, relationship. And kahit pa nga nagkaroon na kayo ng relationship, Bea, I'm telling you ha, kasi parang meron kang ano, parang ah, nandun ka sa daan na baka maging sugar mommy sa mga susunod na panahon. Ayaw natin mangyari yan na tayo ay mapagsamantalahan. 'Di ba? Yung genuine friendship natin, yung genuine connection natin does not require na binabayaran natin yung mga tao.
<clears throat>
Ha, para lang ah, for them to like us or to love us back.
Mm.
Hindi dapat ganoon. Mm, susunod na lang yan. Kung may panlibre ka, well then sige, manlibre ka. Kung ah, may bibigay kang panregalo, sige, may ah, panregalo. Pero to require yourself na lagi ka na lang merong ah, kailangang material thing na ibibigay sa partner mo o sa kaibigan mo kahit sino, ah, hindi yon. Maling ah, paraan yon. Papaano kapag ka wala ka na? O, pagka wala ka na maibigay sa kanila, tsaka ka magsisisi, ay si ganito, hindi man lang naibalik yung favor na naibigay ko sa kanya. Di ba? Ah, you take care of your money.
Yes.
Ayan, at hindi yan ang dapat nating ifina-flash, ifina-flex, sabi nga ngayon, ano? Oo, i-flex mo yung totoong pagmamahal mo sa kanya. Sandali, naiintriga lang kami rito. Ang, ah, may mga nagtatanong, gaano ba kagwapo itong si ah, Joseph? Sino bang kahawig na artista?
Sino po ba?
Mm-mm.
Hindi hindi naman kasi siya kagwapuhan, eh, malakas lang talaga yung appeal niya.
Mhm. Mm.
Mm.
Oh, wala. Eh, pero ikaw, sino bang ah, kahawig mo naman? Yung sinasabi ng mga friends mo na may hawig ka dito sa ganitong artista.
Wala naman pong nabanggit na gano'n.
Wala, wala rin? Ah, wala?
Wala rin. <chuckles> <chuckles>
Nako, delikado nga. Mukhang kailangan nga mamuhunan. Hindi, joke lang.
<chuckles>
<laughs> Pero hindi, ang ipakita mo yung kagandahan ng ugali natin. Yun ang i-flaunt mo sa kanila. Mabuti ako makisama, ah, ganito, pero hindi, hindi ko kailangan magbayad ng pera. Ha? Ingatan mo yung ah, pera mong yan.
Opo.
Bata ka pa, marami ka pang ah, mararating. Ayan, pero wag tayong magmukhang desperado sa isang ah, tao hanggang sa ultimo pagkakagastusan mo ito ng hindi na reasonable. Okay? Yan na lang ang maisasabi ko sa'yo.
Opo.
Please be guided ng mga pinag-usapan natin yan.